Kumusta po, mga kapamilya? Ako po si Melvyn C C. Valenzuela. Gusto ko lang po na i-share sa inyo ang isang project na malapit talaga sa puso ko, isang bagay na pinaghirapan ko talaga at naniniwala ako na makakatulong sa ating lahat, saan man tayo sa buhay. Alam niyo naman na ang ValenzuelaClan ay kalat sa Pilipinas, sa United States, at pati sa Canada. Iba-iba ang mga pinagdaanan natin, iba-iba ang mga hamon, at may kanya-kanya tayong mga pangarap. Ang libro ko, ang The Future You Formula, ay galing talaga sa ideyang ito. Paano natin, bilang mga individual, makokontrol ang ating mga buhay at mabubuo ang isang kinabukasan na tunay na fulfilling? Hindi ito tungkol sa mga quick fix o biglaang success. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa ating sarili, paglaya sa mga bagay na pumipigil sa atin, at paggawa ng isang personalized na plano. Kung nagna-navigate ka man sa isang career change, nag-iisip kung ano ang susunod na hakbang pagkatapos ng graduation, medyo naliligaw o gusto lang mabuhay ng may mas malalim na layunin at kagalakan, ang librong ito ay nag-aalok ng mga practical na tools at insights. Para itong isang supportive na life coach na gumagabay sa iyo, tumutulong sa iyo na i-unlock ang potensyal na nasa loob mo na. Isinulat ko ang librong ito na may mga values na alam kong pinagsasaluhan natin bilang isang pamilya. Resilience, ang importansya ng koneksyon, at ang drive na lumikha ng isang mas magandang kinabukasan para sa ating sarili at sa mga mahal natin sa buhay. Ito ay isang resource na talagang naniniwala akong makakapag-empower sa bawat isa sa atin. Higit sa lahat, ito ay tungkol sa pagbabahagi ng isang bagay na ginawa ko na sa tingin ko ay talagang makakatulong. Malaking bagay po sa akin kung ito'y inyo pong bibigyan pansin. Available ito sa Amazon, Apple Books, Barnes and Noble, Kobo, at sa lahat ng malalaking online booksellers. Salamat po sa inyong suporta, hindi lang bilang mga kamag-anak, kundi bilang mga kasama sa paglalakbay sa buhay na ito. Sana ang The Future You Formula ay maging source ng guidance at inspirasyon para sa inyo habang patuloy ninyong hinuhubog ang inyong sariling kahanga-hangang kinabukasan. Mabuhay tayong lahat.